Yan po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Sana po patuloy natin suportahan ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab, Ate The Vlogs. Sa lahat rin po ng mga bumubuo ng Team Kalingap. Maraming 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 salamat po. And God bless po sa inyong lahat at mabuhay tayong lahat. Andito po ako sa bahay po namin. Yan, kasama ko si Ate Rupa at ang aking kapatid. Ayan, at ngayon po mga kalingap ay araw ng Lunes. So yan, Friday at today nakabalik po kami. Nakabalik na ako ng Bicol. Galing ako dating Baguio. So nakasama ko ang buong pamilya ko. Sama-sama kami dito. At tulong-tulong ano sa gawaing bahay. And pakita ko sa inyo kung ano po yung gagawin ko susunod. And shout out po Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab at The Vlogs sa po ng mga bumubuo ng mga Kalingap ang kababayan. And shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong mga walang sawang sumuporta. Is again, Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab at The Vlog. Salamat po sa inyong lahat at pagpapatuloy niyong pagsuporta. And please po, pakisubscribe ng ating channel sa araw na ito, araw ng Lunes. And shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. And God bless at God bless at mabuhay kayong lahat. Thank you so much po and bye-bye.